Ayan, yun na yata yung bagyo natin. Lakas na ng hangin. Ayan na, gumagalaw-galaw na siya. Yan yung palatandaan natin na malakas na ang hangin. Papunta na si Bagyong Nando. So today is September 21, 2025. It's almost 2 p.m. So ayan, pabugso-bugso lang naman siya. Hindi naman siya totally dire-diretso yung hangin niya. Pero dahil nga yung ating mulberry tree ay gumagalaw, so ibig sabihin yan, malakas ang hangin. Ayan. Tingnan nyo guys. Lumalakas na siya. Lumalakas na yung galaw ng mga halaman natin. So maya-maya yan, baka lumakas pa yan. Sabi kasi ni PAGASA, by tomorrow pa talaga siya magla-landfall sa bandang norte. So, nandito ako ngayon sa Valenzuela area. So, ayan ang status ng ating weather ngayon. So, ito yung ibang area natin dito. Malapit. So, ayan. Yung puno ng mangga, ng malunggay, gumagalaw. Ayan. Oh. Lumalakas siya. Ewan ko lang kung narinig niyo yung mga yero na naggagalawan sa mga bubong. So, may mga yero na gumagalaw na. So, pag lumakas yan, baka magliparan na naman ang mga yero sa kapitbahay. So, ayan. Lumalakas na naman siya. So, mamaya mag-update ulit tayo ng ating shorts kung kamusta na ba ang ating weather dito sa ating area. So, sa ngayon, wala pang ulan. Hangin pa lang ang meron.